Mga kares, isi-share ko sa inyo kung paano tayo nagtatanggal ng lumot sa mga cabinet. So yan, lumot mga kares. So yan, lumot na yan mga kares. Yan, yung pag pinunasan mo matatanggal. So para hindi na bumalik, isi-share ko sa inyo kung paano ko to ayusin mga kares. Yan. So ang ginamit ko dito sa wall na to, Acrytex primer, kaya hindi siya nilumot. So sa parteng gilid lang kasi 1/4 na plywood yung tinakip ko doon. So halos lahat sila nagganyan, pero naayos ko mga res. Yan. Tingnan nyo dito. So dito may lumot na dati dito. So isi-share ko sa inyo kung anong effective na ginawa ko dyan. So dito dati may lumot din dito. Yan. So makikita mo agad siya kasi puti yung ating pinintura dito. So yan. So ito yung tinira ko para may share sa aking YouTube o sa Facebook FB page ko. Mga res, i-share ko sa inyo kung paano ko ayusin to. So ayun mga kares, isang mapagpalang araw. So isi-share ko sa inyo kung paano ko aayusin yung naglumot na cabinet. So hindi kasi maiwasan yan kung lalo na kung yung paggagawa nyo, ayaw nyo nila ng mabaho. So mas maganda kung gamitan nyo ng kahit primer lang. So isi-share ko sa inyo yung diskarte ko mga kares. So kagaya ngayon gumagawa ko ng cabinet. Nalalagyan ng collection ni sir. So bago ang lahat, shout out sa mga nagtsatsaga sa video ko. So paki-subscribe lang po at paki-follow sa aking FB page. So sa YouTube, pag sumahod ako, isi-share ko sa inyo para siguro hindi ko na mabilang kung ilang beses na akong sumahod sa YouTube, pero itong pagsahod ko nito, isi-share ko na para magkaroon naman ng o hindi naman maalangan yung ibang mga nagpa-vlog na may sahod naman talaga sa YouTube. So isi-share ko para hindi naman mapanghinaan yung mga small YouTuber na kagaya ko. So maliit lang yung sahod, kaso lang kahit papano, totoo na may pera sa YouTube.
Yan. Abangan nyo mga kares pag nagsahod ako. I-share ko sa FB page ko tsaka sa YouTube na totoong may sahod sa YouTube. Yan. Shout out sa mga nagtsatsaga sa video ko. So yan, nagpipintura ako ng cabinet. So ang masishare ko lang sa inyo mga kares, pag halimbawa water base yung gusto ng may-ari, hanggat maaari, yung kahit sa primer naman lang, sa primer. So ako gumamit tayo ng Acrytex primer. Yan. Acrytex primer, yung unang pahid natin dito, o kahit dalawang coat lang, o ito isang coat pa lang to. So dodoblehin natin para matibay yung ating pinaka base. Yan, magiging matibay siya. Yan, so hanggang sa likod. So first coat pa lang yan. Para ma-shield natin yung ating cabinet bago natin siya tirahin ng water base. So yung pagtitira ko dito mga kares, itong yung pangmamasilya ko. Yan, wall putty. Tapos paprimeran ko na siya ng water base na yung flat laman nito mga kares. Kumbaga iba lang yung pinaglagyan. So wall putty, mamasilya ko siya. Tapos 701. Yung pang finish ko, 710 ng Boysen. So 701 Boysen, 710 Boysen din. Para hindi na maging mabaho lahat. So kasi minsan may nagagalit sa kapitbahay natin. So sa topic natin. So yung una natin gagawin dito mga kares, pupunasan natin to. Yan, tanggalin ko muna to. Yan, tanggalin ko muna to. So punasan natin to mga kares. So wala to. Yan. Madali siyang nilumot kasi 1/4 lang ito. Mga kares, 1/4 yung ating nilagay dito sa likod niya. So itong 3/4 din niya kaya na paglumutin. So sa unang apply ng Acrytex, oras yan. Punasan natin. Para matanggal yung mga lumot.
So, water base kasi yung tinira ko dito mga kares. Kasi naubusan tayo ng Acrytex nung nakaraan. Saka isa pa maraming nagrereklamo kasi maamoy daw. Tayo magagawa. Yan. So, gagawin natin na lilihain natin ng konti yan. So, kadalasan nangyayari ito mga res sa mga lababo. Yan. Na ginamitan natin ng water base. Pero dito sa mga gilid mga kares, Acrytex yung ginamit ko dito. Dito lang ang water base na primer. Hindi siya pwede. Yan. So sabi nila hindi pwedeng patungan yan dahil water base ng Acrytex. Pero may technique tayo dyan mga kares. Sa unang apply, huwag mo muna siyang kakaplan. Kumbaga manipis lang. Tapos pag natuyo na, doon, kapalan mo na siya. Yan, okay na. Hindi matanggal yung lumot. So, yung gagamitin natin dito mga kares, ito. Yan. Acrytex primer ng Boysen. Yan. Yan yung gagamitin natin. So, pahiran muna natin ng manipis. Kares, manipis. Yan. Manipis muna yung papahid natin. Yan. Para mawala yung lumot. Yan. So, huwag muna natin kakapalan.
Dami na natin itong sahig niya. Tapos pag natuyo, applyan natin uli kahit mas makapal na. So effective to mga kares. Gawa na nga nangyari na dito sa kabila. So ito, tinira ko lang talaga yan. So ang gagawin nyo dyan mga kares, pag halimbawa ito, pinahiran natin ngayon. So maghintay tayo ng isang linggo, dalawang linggo. So magkakaroon na ng lumot ulit, pero konti na lang. So minsan hindi na rin naglulumot. So kalimbawa man magkalumot ulit ng konti, apply nyo uli ng Acrytex. So apply nyo uli nito. So pagbalik nyo wala na. Sa susunod na linggo, so wala na yan. So ito, nakadalawang apply na ako dito. Nung nakaraan, sobrang dami ng lumot. Tapos inayos ko, in-Acrytex primer ko. Nung binalikan ko siya ng dalawang linggo, konti na lang yung pinakalumot niya. Tapos in-applyan ko siya uli. So yun, wala na. Yan. Yan. So hanggat maaari, huwag tayong gagamit ng primer na water base sa mga lababo. So ayan, balikan natin pag natuyo. So yung parte dito mga kares, hindi siya nilumot kasi Acrytex yung pinang-primer ko dito. Yan. Acrytex. Yan, hindi siya nilumot. Doon lang sa parting yon. Kasi water base yung flat yung ginamit ko. Flat latex yung ginamit ko doon sa pinaka takip niya sa likod. Pati dito. At 1/4 din to. Yan. Ito, naglumot siya ng konti, pero in-applyan ko siya ng Acrytex. So ayan. So hindi na siya babalik. Ito may laman na to. Yan. So effective yung Acrytex primer mga kares.
Halimbawa, sobra yung lumot niya, applyan nyo. Tapos pag may bumalik na pagkalipas ng 2 linggo, applyan nyo ulit. So sigurado sa susunod na pagbalik nyo, wala na. Siyempre sa katagalan na din, halimbawa umabot siya ng isang taon, nagkalumot ulit. So ganun lang yung proseso. So sabi nila hindi pwede yung applyan niyang water base ng Acrytex primer. So may technique yan mga kares. Huwag niyong kakapalan. Para rin yan pag nag-aspi ka ng ganito. Ito, halimbawa nag-aspi ka ng ito, nag-aspi ka. Pag kinapalan mo, masisira yung pinaka design niya na nilagay mo dahil ting-ting color lang yan. So sa unang apply, manipis lang. Manipis. Yan, manipis lang. Saka mo na lang siya kapalan pag natuyo na yung unang pinahid mo na sanding sealer. So ganun din yung pag-repair dito. So huwag mo siyang bibiglain. Ayan. Okay na. So patuyuin natin konti. So gaya ng sabi ko, dito sa kabila naka-apply na ako ng 2 beses dito. Yan. Apply na ako ng 2 beses. So yung una, nagpalipas ako ng 2 linggo, nagkaroon siya ng konting lumot uli. So in-applyan ko ulit siya ng Acrytex primer. So hindi na siya bumalik. Yan. Dahil mag-aamag talaga yan. O maglulumot dahil malamig tong area na to. Kaya maipapayo ko lang kung kayong gagamit ng water base o mga latex paint sa mga ganito. Kung halimbawa hindi maiwasan na yung may-ari ayaw niya ng mabaho, so makiusap ka na lang na kahit primer lang. Kahit primer lang na Acrytex primer yung unang apply mo, tapos gamitan mo na siya ng water base. Ayan mga kares, tuyo na siya. So sa part na to, pwede na natin kapalan yung ating Acrytex primer. Yan. So puting-puti naman yung ating Acrytex primer dyan.
So, ganun lang mga RS. So, maghintay kayo ng 2 linggo. Tapos, obserbahan nyo. So, kung may lumabas pa ng konting lumot o amag, applyan nyo ulit ng Acrytex primer. Yan. So, sigurado konti na lang yung lilitaw dyan. Dahil parang waterproofing itong Acrytex primer. Acrytex. So, makakabili naman po ng tingin nito. 100 pesos, 250, yan. Pwede. Sa paint center. Okay na. So, ganun lang, RS, yung pag-aayos ng kwan. May amag na cabinet. So, hanggat maaari, huwag kayong gagamit ng mga latex paint sa mga ganito na cabinet sa malapit sa mga lababo. Yan. Pwede na. So, ito, kumbaga, unang kwan ko pa lang to. So, obserbahan natin to ng 2 linggo. So, pag may bumalik pa na lumot, sigurado konti na lang. So, apply ulit natin. Pag na-apply natin, pag sunod na linggo na naman, pag wala nang lumabas, pwede nyo na siyang i-top coat ng kahit ano. So, maputi naman yung Acrytex, kaya pwede na siguro yan. Pwede na yan. Yan. So, ganyan muna para matanggal yung amoy. So, dito, nadanas ko dito, mga res. So, okay naman na to. Okay na. Okay na to. So, dito, okay na rin dito. So, yung 3/4 na plywood, hindi niya kayang pinaglumot, mga res. 1/4 na plywood kasi yung nilagay natin sa pangtakip sa likod. So, okay na rin dito. So, dito, hindi siya nilumot kasi Acrytex yung nilagay ko dito. Acrytex primer yung pinang-primer ko. Tapos, water base na yung pinang-top coat ko dito. Gawa ng hanggat maaari yung mga taga dito, ayaw nila yung mabaho. Yan, okay na yan.
So ayan yung mga ginawa ko, mga kares. Ayan. Tapos na rin tayo dito sa sliding. So re-retouch ko na lang yung mga konting damage kasi nagka-damage siya nung nilagay ko yung handle. So okay naman na. So dito pwede siya na hindi na water base lang lahat kasi hindi malayo siya sa moist. Yan. Yan. So okay na. Ganda. Yan. Ganda, di ba? So ito yung tinatrabaho ni Kuya R.S nyo ngayon. Yan. So Acrytex primer yung pinang-primer ko. Tapos nagmamasilya na ako ng wall putty. Tapos po susunod sa wall putty, 710 ng Boysen. Ay, 701, sorry. Tapos yung pang top coat ko dito, 710 yung meron ako, kaya yun na. Pwede naman. Basta pinaka-importante lang, mga kares, yung i-shield nyo muna yung plywood para maging matibay. So ayan. So ayan, hanggang dito muna, mga kares. Abangan nyo na lang po yung susunod kong video. So ganun ko lang inayos yung paglulumot o amag sa cabinet. So hindi talaga maiwasan yan pag water base yung ginamit mo. So hanggat maaari gumamit kayo ng kahit sa primer lang niya, gumamit kayo ng oil base na tinatawag nila. Okay. Shout out sa mga nagtsatsaga sa video ko. Hanggang sa muli, mga kares. God bless sa lahat. Gumawa tayo ng video para sa aking YouTube channel. So abangan niyo po yung video ko doon pag nagsahod ako sa YouTube. So hindi ko na mabilang yung kung ilang beses ako sumahod doon. So hindi naman kalakihan yung sahod pero malaking tulong na rin sa akin yun. So ikikwento ko doon kung bakit ako nakaabot sa pagbablog, mga kares. So dahil sa pinakamamahal kong anak. Hanggang sa muli, mga kares.